Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng siyam araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Pero bago ko sabihin ang lahat, nais kong maramdaman niyo ang presensya ng Birhen ngayon din sa inyong mga tahanan. Ang panalangin na ito, mga minamahal kong kapatid, ay hindi lamang isang simpleng pagbigkas ng salita. Ito ay isang pagbubukas ng puso sa grasya ng Diyos sa pamamagitan ng pamamagitan ng mahal na Birhen ng Lourdes. Kayo ay makakatanggap ng proteksyon, paggaling, at kapayapaan na hinahanap-hanap ninyo sa napakatagal na panahon. Ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda para sa inyo ng isang biyaya na higit pa sa inyong inaasahan, isang biyaya na magliligtas sa inyo mula sa anumang kapahamakan, sa anumang pagsubok na inyong pinagdadaanan. Ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo na naghahanap ng pag-asa, ng liwanag sa dilim. Nakikita ko na kayo ay may mga pasanin, may mga sakit na nararamdaman, may mga problemang pinansyal, at pamilya na nangangailangan ng panalangin. Ang Birhen ng Lourdes ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, at sa panalangin ito, sasagutin niya ang inyong mga panawagan. Ang mga himala ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng pananampalataya at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Alalahanin niyo ang mga kaganapan sa Lourdes, kung paano ang isang simpleng dalagita, si SantaBernadette, ay naging instrumento ng Diyos para ipakita sa sanlibutan ang pag-ibig at habag ng Birhen. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi, humiling kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y bubuksan, Mateo pito, pito. Ang panalangin ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang susi sa pagbukas ng mga pintuan ng grasya. Mga tapat na devotos tulad ninyo, na palaging nagko-comment dito, na palaging nagbibigay ng oras para makinig sa mga salita ng Diyos at ng Birhen, magbabago ang inyong buhay. Kayo na nahihirapan sa sakit, kayo na nararamdaman ang hirap ng karamdaman sa inyong katawan o sa mahal sa buhay. Lahat ng nawala ng trabaho, kayo na nag-aalala kung saan kukunin ang susunod na kakainin. Sino mang hindi makatulog sa problema, sa pag-isip kung paano malulutas ang mga hamon ng buhay. Lahat ng dumaan sa pagsubok, sa kalungkutan, sa kawalan ng pag-asa. Ito ay para sa inyo. Kayo ay gagaling sa pito araw. Hindi lamang pisikal na paggaling, kundi paggaling din ng kaluluwa at isipan. Lahat ay makakatanggap ng biyaya sa labing apat na araw, biyaya na magdadala ng kasaganaan at kapayapaan sa inyong tahanan. Ang inyong buhay ay magbabago sa dalawamput isa araw, magiging buhay na puno ng pag-asa, pag-ibig, at pananampalataya. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, dahil ang Birhen ng Lourdes ay nagmamahal sa inyong lahat ng walang pasubali. Ang modernong buhay ay puno ng ingay at kaguluhan.
Ang teknolohiya ay naglalayo sa atin sa katahimikan, sa oras para makipag-ugnayan sa Diyos. Ang mga problema sa pinansyal, ang mga tensyon sa pamilya, ang krisis sa kalusugan, lahat ng ito ay naglalayo sa atin sa pananampalataya. Ang panalangin na ito ay hindi lamang isang mekanikal na pagbigkas, ito ay isang pagkakataon para kumonekta muli sa Divine, para mahanap ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang panalangin na ito ay makakaapekto sa inyong buhay sa araw-araw na paraan. Kapag nanalangin kayo ng buong puso, ang inyong isipan ay magiging payapa, ang inyong mga desisyon ay magiging mas malinaw, at ang inyong mga pagkilos ay magiging mas makatarungan. Ang devo sa Mahal na Birhen ng Lourdes ay hindi lamang isang lumang tradisyon, ito ay isang buhay na koneksyon sa isang inang nagmamahal na handang mamagitan para sa atin. Maraming tao ang nakasumpong ng lunas sa karamdaman, paghahanap ng nawawalang gamit, at kapayapaan sa gitna ng unos sa pamamagitan ng pagdalangin sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Ang kanyang pamamagitan ay totoo at makapangyarihan. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nalaman ko kung gaano kalalim ang pagmamahal ng Birhen para sa kanyang mga anak. Ang mga himala doon ay patunay lamang na ang pananampalataya ay kayang ilipat ang mga bundok. Ang mga santo ay nagsasabi na ang panalangin ay ang hininga ng kaluluwa. Kung paanong ang katawan ay hindi mabubuhay ng walang hininga, ganoon din ang kaluluwa na nangangailangan ng panalangin upang manatiling buhay at malakas sa pananampalataya. Ang Papa ay nagturo na ang rosaryo ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan, at ang pagdalangin sa Birhen ay nagdadala ng kapayapaan sa mga puso. Ang mga turo ni SantaBernadette ay simple ngunit malalim: manalangin, magpenitensya, at bumalik sa Diyos. Ito ang sentro ng mensahe ng Lourdes, isang mensahe na hanggang ngayon ay napapanahon. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa atin sa Filipos apat, anim tandang bawas pito, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay ay idalangin niyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang unawain ng tao ay magbabantay sa inyong mga puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ito ang kapayapaan na makukuha niyo sa pamamagitan ng panalangin sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Ang mga turo ng simbahan tungkol sa Mahal na Birhen ay nagbibigay diin sa kanyang natatanging papel bilang ina ng Diyos at ina natin. Siya ang daan patungo kay Jesus, ang ating tagapagligtas. Ang kanyang I sa banal na espiritu ang nagbukas ng daan para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang pamamagitan ni Maria ay napakabisa, tulad ng ginawa niya sa kasalan sa Kana, kung saan kanyang hiniling kay Jesus na gumawa ng himala kahit hindi pa niya oras. Ang kwentong ito sa Juan dalawa, isa tandang bawas labing isa ay nagpapatunay sa kanyang kapangyarihan bilang tagapamagitan.
Sa Lourdes, ipinakita ni Maria ang kanyang pagnanais na tulungan ang mga may sakit at makasalanan, na magbigay ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa. Ito ang dahilan kung bakit napakainam na dalanginan ang mahal na Birhen ng Lourdes para sa kaligtasan, hindi lamang ng kaluluwa kundi pati na rin ng ating pisikal at emosyonal na kapakanan. Ang bawat isa sa inyo ay karapat-dapat sa pag-ibig na ito. Nararamdaman ko sa puso na ang bawat isa sa inyo ay nangangailangan ng isang milagro. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang panalangin na nagmula sa Birhen ng Lourdes, na kung dasalin niyo ng buong puso, ay magdadala ng kaligtasan at kapayapaan. Ito ay isang panalangin na dapat nating gawing bahagi ng ating buhay. Tulad ng ginawa ni SantaBernadette na simple lamang ang pamumuhay at lubos ang pagtitiwala sa Birhen, gayon din tayo. Ang panalangin na ito ay kailangan nating gawin sa loob ng siyam na araw bilang isang novena. Ang siyam na araw na ito ay magiging isang panahon ng paglilinis, pagpapagaling, at pagtanggap ng mga biyaya. Ito ang lihim na panalangin na hindi sinasabi ng mga pari sa mga ordinaryong sermon, ngunit ito ay isang pamana mula mismo sa langit. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana. Simulan natin ngayon. Ulitin niyo ang mga salitang ito ng buong pagtitiwala. Isipin na kayo ay nasa harap mismo ng Birhen ng Lourdes sa kanyang groto, at nakikinig siya sa inyong bawat salita. Huminga kayo ng malalim at pakiramdaman ang presensya ng Diyos at ng Birhen sa inyong paligid. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa simula, ngayon at magpakailanman. Amen. Ngayon, idalangin natin ang espesyal na panalangin sa Birhen ng Lourdes. Ito ang panalangin na magliligtas sa inyo. Ulitin niyo ito ng tatlong beses ng may buong pananampalataya. O mahal na Birhen ng Lourdes, aming inang mapagmahal, narito kami sa iyong paanan, naghahanap ng kaligtasan at kapayapaan. Sa iyong mga kamay, inilalagay namin ang aming mga pasanin, ang aming mga karamdaman, at ang aming mga pag-aalinlangan. Ipakita mo sa amin ang iyong kapangyarihan bilang aming ina at tagapamagitan.
Ipanalangin mo kami, O mahal na Birhen ng Lourdes, upang kami ay maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Amen. O mahal na Birhen ng Lourdes, aming inang mapagmahal, narito kami sa iyong paanan, naghahanap ng kaligtasan at kapayapaan. Sa iyong mga kamay, inilalagay namin ang aming mga pasanin, ang aming mga karamdaman, at ang aming mga pag-aalinlangan. Ipakita mo sa amin ang iyong kapangyarihan bilang aming ina at tagapamagitan. Ipanalangin mo kami, O mahal na Birhen ng Lourdes, upang kami ay maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Amen. O mahal na Birhen ng Lourdes, aming inang mapagmahal, narito kami sa iyong paanan, naghahanap ng kaligtasan at kapayapaan. Sa iyong mga kamay, inilalagay namin ang aming mga pasanin, ang aming mga karamdaman, at ang aming mga pag-aalinlangan. Ipakita mo sa amin ang iyong kapangyarihan bilang aming ina at tagapamagitan. Ipanalangin mo kami, O mahal na Birhen ng Lourdes, upang kami ay maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Amen. Ngayon, ipagpatuloy natin ang panalangin sa pamamagitan ng pagdarasal ng isang misteryo ng Santo Rosario. Sa kasong ito, isipin natin ang mga misteryo ng liwanag, lalo na ang misteryo ng kasalan sa Kana, kung saan ipinakita ng Birhen ang kanyang pamamagitan kay Jesus. Ibigkas natin ang sumasampalataya ako, pagkatapos ang Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati. Pagkatapos, idalangin ang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria para sa bawat misteryo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, na ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinako sa krus, namatay, at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang kanyang paghuhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa bawat Aba Ginoong Maria, isipin ang iyong sarili na tumatayo sa groto ng Lourdes, naghihintay sa biyaya ng Birhen. Para sa unang misteryo, ang pagbibinyag ni Jesus sa Jordan, Ama Namin. Isaras, Aba Ginoong Maria. Isa Serodas, Luwalhati. Isara, O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, ihatid mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Para sa ikalawang misteryo, ang pagpapahayag ni Jesus sa kasalan sa Kana, Ama Namin. Isaras, Aba Ginoong Maria.
Isa zero das, Luwalhati. Isa ra, O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, ihatid mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Para sa ikatlong misteryo, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos at ang panawagan sa pagsisisi, Ama namin. Isa ras, Aba Ginoong Maria. Isa zero das, Luwalhati. Isa ra, O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, ihatid mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Ramdamin ang kapangyarihan ng panalangin na ito, ang paggaling, ang pagbabago, ang kaligtasan ay narito na. Ang mahal na Birhen ng Lourdes ay kasama ninyo ngayon. Huwag kayong mag-alinlangan dahil ang pananampalataya ninyo ang magbubukas ng daan sa mga milagro. Patuloy na manalangin ng may pagtitiwala at makikita ninyo ang mga sagot sa inyong mga kahilingan. Ang biyaya ng Diyos ay saganang bumubuhos sa inyo sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Kayo ay pinagpala, kayo ay minamahal, at kayo ay ligtas sa ilalim ng kanyang manto. Ito ay mangyayari sa bawat isa sa inyo na nananalangin ngayon. Ang pagbabago ay nagsisimula na. Ikinagagalak kong makita ang mga pagbabagong magaganap sa inyong buhay sa mga darating na araw. Patuloy nating dalangin ang mahal na Birhen ng Lourdes, ang aming pag-asa at kaligtasan. Ito ang panalangin na babaguhin ang inyong buhay sa loob ng siyam na araw, at ito ay pananatilihin niyo sa inyong puso. Ang Birhen ay naghahanda ng isang bagong simula para sa inyo. Tandaan, ang pananampalataya ang nagpapagaling, ang pananampalataya ang nagliligtas. Magkaroon kayo ng matibay na pananalig na ang inyong mga dalangin ay pinakikinggan. Sa bawat pagsubok, sa bawat hamon, laging tandaan na ang Birhen ng Lourdes ay naroon, handang gabayan at tulungan kayo. Mga minamahal kong kapatid, nais kong marinig ang inyong mga testimonial. Nais kong makita ang mga milagrong mangyayari sa inyong buhay. Isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo ng personal. Ang bawat pangalan na inyong isusulat ay idadalangin ko sa araw-araw. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes. Ang bawat like ay isang pagpapatunay ng inyong pananampalataya. At higit sa lahat, ay share sa siyam na tao, ang sacred number ng novena. Ibahagi ang pag-asa at ang biyaya ng panalangin ito sa siyam na kaibigan o kapamilya na sa tingin nyo ay nangangailangan din ng tulong at kaligtasan mula sa Birhen. Makakatulong kayo na maipalaganap ang mabuting balita at ang mga biyaya ng Birhen ng Lourdes. Sa susunod na video, tatalakayin natin kung paano ang mga pagpapala mula sa Birhen ng Lourdes ay magdadala ng tunay na kaligayahan sa inyong mga tahanan. Manatili tayong nagdarasal at nagtitiwala sa kapangyarihan ng pananampalataya. Pagpalain kayo ng Diyos at ng mahal na Birhen ng Lourdes. Amen.